Mga kapatid, 19 na sasakyan ang sabay-sabay na nasunog diyan po sa NAIA Terminal 3. Naku po, paano ang mangyayari sa mga sasakyan na to kung walang mga comprehensive insurance to? Hindi natin alam kung ito ay sasagutin noong operator ng parking area po na yan dyan sa NAIA Terminal 3. Dahil ang sabi po ng NAIA ay hindi raw po sila ang nag-ooperate nito. Ayon sa paunang investigasyon, ang sunog ay hindi naman nagmula sa mga sasakyang nakapark dito. Maaaring ang sunog ay nagsimula daw sa mga natutuyong damo sa loob mismo ng NAIA Terminal 3 parking lot. At dahil na rin sa sobrang init ng panahon, natupok ang mga sasakyan na nakabilad sa init ng araw. Paano kung walang mga insurance yan? Naku po, sayang. Hindi mo alam kung ano ang gagawin mo ngayon sa sasakyan mo. Mga kapatid, wala pong napabalita na nasaktan dito. Pero yun nga po, lagi po nating sinasabi na huwag po kayong mag-iiwan nitong mga bagay na pwedeng sumiklab sa loob ng inyong mga sasakyan. At iyan po ang pag-uusapan natin ngayon. E paano po kung halimbawa, yung palang mga electrical parts mo ang may problema or electronic parts ng iyong sasakyan ang nag-cause nitong problema na to? Paano nyo po malalaman na mayroon na kayong ganong problema sa inyong mga sasakyan? Share ko po sa inyo ang ilang mga tips para malaman nyo po at matroubleshoot nyo ang mga problemang ito. Dapat higpitan po sa lahat ng mga open na parking areas po na ito, lalong-lalo na po ngayong panahon ng tag-init. Sa totoo lang, kapag ka ikaw ay may mga business, talagang nandyan ang Bureau of Fire. Kailangan papasa ka sa kanila. Kailangan meron kang bilang ng mga fire extinguishers na nandoon sa iyong establishment. So dito po sa nangyari sa NAIA Terminal 3, hindi ko po alam kung ito'y kompleto sa mga fire extinguishers at malamang ay kulang sila sa mga tauhan nila doon kasi kung makikita nyo po yung sunog na nangyari doon sa MUX na kailan lamang ay nandoon sa aking vlog, yung may-ari po noon, malamang siya ang may-ari noon, nakahingi siya ng tulong sa loob ng mall, nakakuha siya ng fire extinguishers at tinulungan din siya ng iba pang mga nandoon sa mall at naapula nila yung nasusunog na MUX, yung loob mismo ng sasakyan. Sa engine, wala namang nadamay. So mabilis ang responde, kaya mabilis ding naapula yung apoy. So dito sa nangyari sa NAIA Terminal 3, kitang-kita nyo naman po sa video. Salamat po sa ABS-CBN dahil yung video po ay kinuha po natin sa Facebook. Galing po sa kanila at doon po sa kung sino man po ang tunay na may-ari ng video po na to, salamat po sa inyo. So kitang-kita nyo po sa video na to na talagang sunod-sunod na nasusunog yung mga sasakyan. So dapat po dito, since ngayon na sobrang init talaga ng panahon, dapat lahat ng mga parking space na to, mapa-open or mapa-close na mga parking lots po na yan, dapat kompleto po sa mga pamatay sunog. At sa loob naman po ng mga malls, lahat po ng mga parking nila doon dapat ay gumagana rin yung kanilang sprinkler, yung sa tubig.
Kaya minsan mas okay pa na nandoon ka sa mga loob ng mga malls na yan dahil meron po silang mga nakakabit na mga sprinklers dyan. Eh dito sa open parking, malakas na yung hangin na yun pa yung naging dahilan para mas lalong lumakas yung apoy at hindi rin po kagad nakarating yung bumbero. So ito po yung dapat na makita ngayon na kung meron kang ino-operate ngayon na mga open parking lots na yan, dapat mayroong bumbero dyan dahil sa sobrang init ng panahon. Ngayon, hindi mo rin naman mapipili kung sino yung magpa-park sa'yo. Baka mamaya, doon sa loob ng kanilang mga sasakyan, ay mayroong mga bagay na madaling sumabog at masunog. Paano naman gagawin yan ng parking attendant? So, hindi niya yun magagawa. Kaya mga kapatid, ito po, uulitin po natin sa inyo, ano-ano po ba yung mga bagay na hindi nyo po dapat iwanan diyan sa loob ng inyong mga sasakyan. Babasahin ko po ulit sa inyo, uulitin ko yung mga binanggit ko doon sa vlog ko noong nakaraan. Bottled water or any liquid na nakalagay doon sa plastic bottle na yon or kung yun man ay babasaging bote. Cellphones, power banks, laptops. Yung mga binibili nyo na dashcam na may built-in rechargeable battery, alisin nyo na po yan. Perfumes, any alcohol, aerosol products, sunscreen, glasses, matches or lighters, vape. Ayan, yung mga mahilig mag-vape sa inyo. Di ba? Iiwanan mo doon sa dashboard mo or kung saan mo nilalagay, may rechargeable battery po yan. Naku, napakadelikado, sumasabog po yan. Insecticides at mga katulad nito, pwedeng spray paint or kung ano-anong mga nabibili nyo, ginagawa nyong tool room, yung inyong sasakyan, alisin nyo po yan mga kapatid. Delikado po yan. WD-40, brake cleaners, o yung mga mahilig kasi mag-DIY, minsan iniiwan na nila itong mga bagay na to doon sa kanilang toolbox sa loob ng kanilang mga sasakyan. Delikado po yan. Alisin nyo po yan. Iwanan nyo yan sa bahay nyo, iwanan nyo yan sa garahe nyo, huwag nyong isasakay sa inyong mga sasakyan. Lalo na po ngayon na tirik na tirik ang init, galit na galit ang haring araw. Meron pa po. Ito pa. Ito yung pinakamatindi. Alarm. Itong mga gadgets na inilalagay nyo sa inyong mga sasakyan. Yan nga, kanina nabanggit ko ng una, yung dashcam at yung pong mga alarms ng inyong mga sasakyan. Kung dating may alarm ang sasakyan nyo, nasira at bumili kayo, nagpakabit kayo nitong mga low quality na alarms na yan, papalitan nyo na yan, yung magandang klase. Pati po yung dashcam na yan. Yung mga alarms na yan, nakarekta yan sa inyong 12 volts power supply. Kaya nga halimbawa, may magnanakaw na lalapit sa inyong sasakyan at pilitin niyang buksan yung mga pintuan nyo, yan yung anti-theft niya, tutunog yung alarm nyo. Kasi nga nakarekta po yan sa inyong baterya. Pati itong mga car stereo na binibili nyo sa online or baka merong nagbenta sa inyo na sinasabi ito'y genuine, na brand na ganito, genuine na ganito, yung pala ay fake siya. Nako, nakarekta din po yan sa 12 volts battery, yung kanyang memory. Di ba? Pansinin niyo po, pag pinatay niyo ang engine niyo, binuksan niyo ulit, nawawala yung mga naka-memory na mga FM stations doon, oh, hindi gumagana ngayon yung wire na yun na nakarekta sa 12 volts mo. Ngayon, yun po talaga kailangang irekta para hindi nawawala yung mga nakaprogram na channels doon sa preset ng iyong car stereo. Kaya siya palagi siyang nakarekta. Ngayon, mainit na araw, tapos ang binili mong car stereo ay mahinang klase, no? Madaling masira. Ayan, pwede rin po siyang masunog. Yung mga bumibili ng dashcam, ikinakabit nila sa kanilang mga sasakyan. Alam niyo po, yung dashcam, gagana lang naman yan talaga kapag ka inon mo ang iyong sasakyan at umaandar ka na, siyempre naka-on na rin yung dashcam. So lahat ng mangyayari, mare-record niya. Kaya lang yung iba, inirerekta yan. Kasi ginagawa nilang parang CCTV. Yung all throughout ay nagre-record 24 hours, 7 days a week, nagre-record yan. Palaging nakabukas yan. Na kahit nakapark siya, nagre-record yun. So, delikado po yun dahil nakarekta yun. Eh ngayon, natapat ka dyan sa init ng araw, tapos nandito pa naman yan sa windshield, talaga nakatutok yan doon sa haring araw, at biglang nasunog yan. Oh. Tapos meron kang mga madaling masunog na gamit sa loob ng iyong sasakyan, diyan na po magsisimula yan. Meron po bang pagkakataon na bago naman ang baterya mo or hindi pa naman masyadong luma, kapag po ini-start mo na ang engine mo ay no crank na siya? Ibig sabihin, hindi na siya rumiridondo. Mahina na po ang baterya mo. So bakit po nagkaganon? Baka pwedeng grounded ang iyong alternator. Baka pwedeng nasira yung IC doon or baka pwedeng nasira din yung diode doon. So kapag ganun ang nangyari, hindi kakarga ang alternator mo at hindi ngayon makakargahan ang baterya mo. Pwede rin pong maging cause yan ng problema. Isa po sa palatandaan kapag po ang inyong alternator ay may problema na, ay hindi nga niya makargahan ng tama ang baterya mo. Minsan nakakaisang start ka lang at kapag ka pinatay mo na ay hindi mo na ulit may start, no crank na siya. Kaya lang yung iba ang binabasihan dyan, kapag ka daw na-start na nila, naalis nila yung terminal, gumagana naman daw. Eh syempre, lalong-lalo na yung mga diesel engines na mga luma, pwedeng mangyari yon dahil ang ino-operate na lang naman ng alternator yung kanyang shut-off valve. Pero sa mga modelong sasakyan, hindi na po mangyayari yon. Ngayon mga kapatid, kung masisira ang IC ng inyong alternator, pwedeng mag-cause yan ng maraming problema at pwede rin pong masunog ang inyong sasakyan. Kahit nakahinto yan or kahit na umaandar yan, kahit nakapark ka lang. Yung IC na nakakabit sa inyong alternator, meron din niyang thermal coefficient. Pwede rin siyang mag-thermal runaway sa sobrang init. At kung minsan, okay lang kung magiging open. E paano kung short circuit? Yun ang magko-cause ng problema. At ngayon, halimbawa, ginagamit mo yung sasakyan mo, umaandar ka. Dati namang hindi ka nagkakaroon ng problema sa mahinang kuryente. Binuksan mo aircon, binuksan mo yung ilaw, tapos biglang umulan, binuksan mo ang wiper. At habang gumagana yung mga electronic components na yan or electric components na yan, parang napapansin mo humihina yung sinag ng ilaw mo. Dati namang hindi.
Kasi po, pag gumagana ng isang sasakyan, ang lahat ng kuryente na ginagamit mo, ang nagbibigay na nun ay yung alternator. Kaya kung dati naman, hindi naman nag-flicker or hindi naman nagbabari yung kuryente mo, di ba? Parang humihina, lumalakas, pwedeng may problema po ang inyong alternator. At huwag nyo po yung ipagwawalang bahala dahil pwede rin po yung mag-cause ng sunog. Sa sobrang init ng engine bay, sa sobrang init ng panahon, yung mga electronics at mga electrical parts sa loob ng inyong engine bay pwedeng masira yan. At isa na nga po dyan, itong alternator na meron siyang IC. Kadalasan ng mga IC na yan ay mga silicon pa. At meron din po mga diodes yan na pwedeng magkaproblema. Merong 6 na diodes, merong 8 diodes, depende sa design. Pwedeng masisira yung 4 na diodes, gumagana ka pa rin. Kung open lang yung circuit siya, kung open circuit. Ibig sabihin, halimbawa, ito yung diode, yan po ay nagpapas ang kuryente diyan, nagre-rectify siya. Kung yan po ay nag-open, nakaganon lang siya. Pero kung yan ay shorted or short circuit, nakaganon yun. Dire-diretso po yan papunta dun sa ground at papunta sa positive mo. Talagang magkakaroon po ng sunog. So karamihan ng nangyayari ay open. Pero marami din pong pagkakataon, ito po ay nag-short circuit. Yun nga po yung talagang magkakaroon na ng sunog, pati yung mga wirings ng sasakyan mo. Yung wiring harness, masusunog yan. Ngayon, halimbawa mga kapatid, umaandar ka. Meron po kasing battery indicator eh. Sa unang start mo ng engine mo, i-on mo, nakailaw yung battery, nakailaw yung oil at yung brake. Ngayon, kapag start mo ngayon, nawawala ngayon yung ilaw ng oil indicator at ng battery indicator. Dapat mawawala yon. Ibig sabihin, wala kang problema. Pero kung halimbawa, umaandar ka at pailaw-ilaw pa rin yung battery indicator, ibig sabihin, may problema ang alternator mo. Pwedeng carbon brass. At kapag ka carbon brass, ayan, hindi nagkakarga yan. Pwede rin po, may problema ka sa IC. Kapag ka, halimbawa, umiilaw yung battery indicator mo at hindi ka naman nadi-discharge, malakas pa rin ang battery mo, wag mo ikatuwa yan. Kasi pwede ngayon nag-o-overcharging ka, hindi nag-o-automatic ngayon ang iyong alternator sa kanyang pagkakarga. So overcharging, ibig sabihin, pwepwersahin niya ngayon ng pwepwersahin itong baterya mo. At kapag ka nasobrahan yan, sasabog ang baterya mo, pwedeng magkasunog. Pwedeng masunog mismo ang sasakyan mo. Kapag ka nakita nyo na yung mga problema na to, tulad nga po nung sinabi ko, huwag nyo ipagwalang bahala kapag ka mahina na yung bigay ng alternator mo, hindi na niya ma-supply yung kuryente na dati naman ay wala kayong problema, o kaya naman umiilaw-ilaw ngayon yung battery indicator nyo, ipagawa nyo kagad yan. Kaya lang, ang problema dito, kapag ipinagawa mo ang iyong alternator at sinabi nung alternator shop, sira ang IC, papalitan ngayon ng IC. Sira ang diode, papalitan ngayon ng diode. Saan ngayon nila bibilhin yung IC? Kung ang mabibili mong IC ay Japan talaga at legit na Japan, no, yung mga new era brand na yan, okay yun. Maging yung diode na mabibili mo. Meron akong experience dito. Yung aking 4x4 na Crosswind, binilan ko yan ng alternator 110 amperes, brand new. Ang presyo ay 8,000 pesos. Binili ko sa Auto Supply yan. Ngayon, ikinabit ko yan. Hindi pa umabot ang 48 hours, nasira na itong alternator na to. Bumigay kagad yung IC. Kaso ang problema, wala akong mabili. Kaya ang nangyari, tapon na lang yung alternator at bumili ngayon ako ng surplus. Diyan kay Miss Rupa Rosario. Yung mga galing naman sa ito sa mga Starex, mga Korean brand. So balik ngayon ulit ako doon sa mga Japan surplus or Korean surplus kung second hand. Mga kapatid, ito po gagawin nyo para malaman nyo kung hindi grounded yung electrical ng inyong sasakyan. Tanggalin nyo po yung isang terminal, no, itong negative dito sa kanyang negative pole, no, dito sa polo ng baterya. Tanggalin nyo yan. Tapos, ito pakita mo RJ, unti-unti mo pong ikakaskas. Ayun, nakikita nyo ba yung parang spark? Kita ba yung spark, RJ?
Opo.
Ayan. So nakikita nyo nag-i-spark kasi po yung inyong stereo saka yung inyong alarm ay nakakabit po yan na rekta. Kaya meron kayong mapapansin na ganong spark, yun yung konsumo nung alarm nyo at saka nung stereo nyo. Kasi yung stereo may backup memory. Yun namang alarm kahit na hindi nakasusi kailangan na gumagana yun. Dahil kung anytime na merong magnanakaw or yun nga yung anti-theft niya, so mag-a-alarm yun. So yun po yung makikita nyong spark. Ito po mga kapatid ang spark naman kung halimbawa lang na-grounded din yung sasakyan. So ang ginawa ko rito, inon ko muna yung pinaka-blower ng aircon dun sa loob. So ito, lapit mo RJ para makita. Medyo lumakas yung spark niya, no? Ayan, oh, lumakas siya, oh. So kung talagang merong short circuit or grounded, mas malakas pa po dyan ang makikita nyong spark, which is hindi po yun normal. Ngayon, kung merong pang mas malakas na spark dito, assume natin, no, buksan ko yung ilaw, buksan mo yung headlight, Marco. So ito, ano na siya, meron na siyang load na malaki. So magi-spark na to ng medyo malakas-lakas. Ito po, tingnan niyo mga kapatid. Ayan, oh. Lumakas na po yung spark niya, oh. Ayan. So, hindi po pwedeng ganon. Yung walang nakasindi lahat, naka-off lahat, yung inyong electrical, yung inyong electronics, patay ang stereo, patay ang mga ilaw dun sa loob, walang nakasindi, at ganun kalakas yung spark, may problema po yun, delikado po yun. Ipagawa nyo kagad yan sa mga electrician or dalhin nyo sa mga shops at hindi nyo po pwedeng pagtagalin yun dahil pwedeng meron kayong short circuit, yung diode, so marami po nga pwedeng problema at pwedeng ikasunog yan ng inyong mga sasakyan kapag hindi nyo po yan nabigyan ng pansin. Hanggat maaari, wag na wag kang mag-iiwan sa sasakyan mo Kung ibibilad mo rin lang ang parking mo kay Haring Araw. Napakadelikado po niyan. Alisin nyo na lang sa sasakyan nyo kasi hindi mo alam, may pagkakataon pala mapipilitan ka ngayon mag-park diyan sa mga open parking na yan at napakadelikado po. Pwede po talagang magkaroon ng sunog. Mag-rely ka pa rin dito sa mga kasa, dito sa mga supplier na legit na supplier ng mga spare parts kahit na anong brands yan na kanilang kine-carry. Kasi sigurado hindi naman yan basta-basta magbebenta nitong mga fake na pyesa na to. O mga kapatid, yung pong susunod na vlog ko tungkol sa mga shift solenoids ng ating automatic transmission. Maraming pagkakataon po mga kapatid, lalo na yung medyo bago pa ha, wag na yung mga lumang mga modelo. Bigla na lang magje-jerk, bigla na lang madidelay yung reverse, o kaya hindi maganda yung shifting niya, ang taas na ng RPM, hindi pa nagsishift, ang bagal, limp mode, yung mga ganyan. Pwedeng shift solenoid po ang problema niyan. I-share ko po sa inyo kung paano malalaman kung ang inyong mga automatic transmission ay may problema dito sa mga shift solenoid na ito. Asahan nyo po yan, gagawin ko po itong sa susunod kong vlog, pati na rin itong CVT transmission na nandito sa gilid ko. Pinakalas ko na, humingi ako ng pinaglumaan na CVT transmission dyan kay Sir Ariel Sonorio sa Laguna Street. Pupuntahan nyo po yan. Doon kayo magtatanong sa kanila ng mga kailangan yung mga diesel parts para po matulungan kayo. At kay Miss Rupa Rosario, yan po, malaking tulong sila sa inyo. Humingi kayo ng discount at sabihin nyo po, napanood nyo po dito kay AutoRandz. Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.